Hello, magandang hapon mga ka-farmer. And once again, welcome back po dito sa ating YouTube channel. For today's video naman po ay i-update ko kayo sa ginagawa natin na pagpapatubig dito sa ating talungan. So ngayong araw po ay nagbutas na ako at nakikita nyo na yan, dumadaloy na yung tubig sa bawat plot na ng ating mga gulay. Okay, so ngayon ay alas 4 na ng hapon bago tayo nakapag-video. Yan. So kasalukuyan po na umaandar yung ating solar pump at dito siya kumukuha ng tubig. Dahil hindi na masyadong mainit, kaya ganito na lang kalakas yung tubig na hinihigop niya dito. Galing yan dito sa ilog. Okay, patayin muna natin yung solar pump natin. Yan. So ngayong hapon ay kasama ko si Patrick. Yan, nabutasan na namin yung hose at nabutasan na namin bawat plot. Pero yung ibang plot ay hindi pa namin naayos yung dinadaluyan ng tubig. Dito meron na kaming ibang naayos. Yan. Titesting natin. Papakita ko sa inyo kung paano gumagana itong klase ng pagpapatubig. Although matrabaho siya, pero okay naman kapag naayos na. I-on ko na natin yung pump. Wala na masyadong init. Palubog na yung araw. Saka mahangin pa. Pero kaya pa rin ang pump natin. Yan. Mandar na yung pump natin. So dito, papunta yung ating tubig, no? Pagdating dito sa pinaka gitna na to, gumawa tayo ng T para yung hose na isa papunta doon. Yung isang hose naman papunta doon. Yan. So bawat linya ay nilagyan natin ng butas. Yan, papunta doon. Sabay-sabayan silang nadidiligan, no? Papunta rin dito. Yan. So in short, kapag malakas yung tubig, malakas din yung buhos ng bawat butas, at yung butas na to ay pare-pare yung laki. Yan. Punta dito. Yan. Yan, hanggang dito. Okay. Ngayon, pagdating dito, farmer, ang mangyari, yung tubig ay aagos yan sa mga ginawa nating butas. Yan. So, kabilaan yan, ano? Yung isang ay papunta dito. Agos yan, papunta doon sa dulo. Yan. Samantalang yung isa naman na to ay agos papunta doon sa dulo na yon.
Habang umagos yung tubig natin, merong mga nilagay tayo ng mga maliliit na butas. <clears throat> So yung butas na to ay dyan tatagos yung tubig, no? At dito nga, pagdating dito sa bandang dulo, naglalagay ako dito ng mas malaking butas para walang masasayang na tubig dito. So hanggang dito lang kasi yan. Yan. So ganun yan. Papunta doon lahat-lahat. Pare-pareho yung style niyan. Ngayon nga ay mahina na yung init ng araw kasi nga hapon na. Kaya ganyan na lang kalakas yung umaagos na tubig. <clears throat> So halimbawa dito yung dumadaan yung tubig, meron tayong maliit na butas dyan. So dyan tumatagos yung tubig sa bawat puno ng ating gulay. Check natin dito sa ilalim kung gaano siya kalakas. So ganyan lang kalakas yung tubig, no? Hindi naman siya ganong malayo sa talong kasi yung talong naman ay umahaba naman yan yung kanyang ugat. At habang tumatagal na tumutulo ng ganyan yung tubig natin, yung ito sa plastic mulch ay syempre mas dumadami yung deposito ng tubig dito sa binubuhusan niyan at mababasa yung paikot niyan. Kaya malaki yung chance na makakatulong yan sa ating talong, no? Lalo pa habang lumalaki yung talong natin, lumalaki rin yung kanyang, humahaba rin yung kanyang mga ugat. So ang ganitong klase ng ideya ng pagpapatubig ay mayroong mga advantage at mayroon namang mga disadvantage, no? Unang advantage nito ay matitipid yung oras mo sa pagdidilig. Dahil kung halimbawang malapad ang iyong garden at ganito ang iyong strategy, ay hindi ka mahirapang magdilig dahil isang on mo lang sa ang unang, yun nga, ang advantage kanito ay kahit malapad yung gulayan mo, ay hindi ka mahirapang magdilig dahil isang switch mo lang sa solar pump ay madidiligan na lahat ng mga gulay na mayroon ka nito. So yun ang unang advantage. Lalo pa sa panahon ngayon na papasok na yung tag-init, ay medyo mahirap kung malapad yung garden mo at mamanumanuhin mo naman, so mapagod. Pero gamit yung ganitong klaseng strategy ay hindi mapagod at mag-i-enjoy ka pa sa pagtatanim mo ng gulay. Pangalawa namang advantage nito ay less gastos. Una kanina ay less yung time. Pangalawa ngayon ay less gastos. Bakit less gastos? Kasi gamit yung solar pump natin, although medyo mahal-mahal konti, nasa 57,000 yan. Pero yun lang ang gagastusin mo, isang bilihan lang. At hindi ka na bibili ulit, gagastos ulit. At tuloy-tuloy na ang pagdidilig mo. Hindi katulad kung halimbawa bumili ka ng water pump at magpa-pump ka, ay siguradong magagastusan ka pagdating naman sa fuel. Lalo pa yung fuel natin ay pamahal ng pamahal. Pangatlong advantage na nakikita ko dito ay less pagdating sa damo. Kasi nga ang ating tubig ay dumadaloy sa ibabaw ng ating gulayan. At ang nababasang lupa nito ay sa ilalim ng ating gulayan at hindi sa ating daanan. Kaya ang damo na mabilis tumubo, lalo pa kung mamasa-masa yung ating lupa, ay hindi makakatubo dito dahil sa ilalim ng plastic mulch yung basa na lupa at mahirapang tumubo yung damo dyan. So yun ang kagandahan, no? Pangatlo, hindi kaagad tutubo yung mga damo, lalo pa kung nabasa-basa ito. Kasi kung pagdating ng tag-ulan, lalo pa pag tag-ulan, ang bilis dumami yung damo kasi nga laging mabasa. Lalo pa kaya tag-init, kung halimbawa ang gamit nyo ay water pump at magpa-pump kayo sa daanan. Halimbawa, ang iba ay furrow irrigation at dito sila magpapatubig sa daanan na to. Mabilis na kumakapal yung damo dito at yung damo na kumakapal na yon ay magre-resulta rin siyempre yun ng masukal na garden. Samantalang dito, nagtutubo lang siguro ang damo dito lang sa gilid lang ng ating mga gulay. At syempre yung apat na advantage nito ay yung water conservation. Dito sa pamamagitan ng pagdidilig na to ay hindi natin masyadong natutubigan ng husto yung ating mga gulay. Kung baga, ito ay tulo-tulo lang at sa pamamagitan ng patulo-tulo na yan, na dyan dumadaan sa mga butas na yan na maliliit, ay hindi masyadong yung ating gulay ay hindi mabababad masyado sa tubig dahil mintin na mintin yung lakas lang ng tubig. Kaya nagagamit ng maayos yung lahat ng tubig, no? Napupunta lahat sa mga dapat nitong diligan.
Yan ang ilan sa mga advantage na naiisip ko. At ito naman mga disadvantage na madalas na napapansin ko. Ang unang-una, ito ay matrabaho. Kasi dito, kailangan i-plot mo ng maayos yung garden. Ipa-plot mo ng maayos upang mayroong madadaluyan yung tubig. At kailangan at least level yung garden natin upang mabilis lang padaluyin yung tubig. Yan ang number one, no? Medyo matrabaho siya sa land preparation pa lang. Pangalawa naman, ang isa sa mga nagiging problema dito ay yung mabilis na pagkabutas ng plastic mulch, no? Itong plastic mulch kasi napakanipis lang at kunting sagi lang ay pwedeng mabutas dito. Iingatan natin na mabutas yung plastic mulch natin. Pero meron kaming iniisip dito na solusyon. Kung lalagyan namin ng tape o lalagyan namin ng mga lalagyan nga namin ng mga tape yung mga nabutas na yan upang magsara ulit. Yun. Kaya dito, napaka-importante rin na hindi mapasukan ng kambing o ng ibang hayop o ng mga aso. Kasi once na mabutas yung plastic mulch natin ng malalaking butas, wala na. Hindi na gagana yung ganitong klaseng sistema. Yun. So yun lang ka-farmer, yung naisip ko na dalawang disadvantage nito. Baka mayroon pa akong makita sa mga susunod ay isasama natin sa ating vlog. <clears throat> So sana nagustuhan nyo yung video na to. At kung nagustuhan mo yung video na to, don't forget to like, share, and subscribe. Kung mayroon kang katanungan o mayroon kang gustong idagdag sa ating video ngayong araw ay pwede mong idagdag sa ating comment section. At ka-farmer, suportahan mo rin pala ako na lumago yung aking channel. Maraming salamat and happy farming.